Magandang good morning sa lahat. To this video guys, nandito ko ngayon sa isang uh, lugar kung saan ako palaging uh, nagja-jogging. Alas singko trenta ng madal madaling araw ngayon. Ayan, sa kasalukuyan, ayan makikita natin marami nang nagja-jogging, no? Babae, lalaki, tanda, bata, no? Ayan. Kasi napakagandang uh, lugar ito guys. Tahimik, no? Walang sasakyan masyadong dumadaan. Malamig ang hangin, ang simoy ng hangin. Ayan. Ayan, palabas na yan sa highway, no? Bajada, Davao City. O, palabas yan doon. At dito sa loob guys, napakasafety dito joggingan kasi walang uh, masyadong sasakyan na dumadaan. Kaya maraming tao dito ngayon. Ayan, no? Pati ako nandito. Maraming nagja-jogging na ngayon. Ayan, no? Ayan, merong isa. Ganito ang sitwasyon araw-araw dito, no? Sa isang uh, lugar kung saan nandito ang S M Davao City. Ayan guys, oh. Mga puno, nagbibigay preskong hangin. Ayan. Sa bandang kaliwa naman, marami pang uh, building na hindi pa natapos. Pero yung uh, tinutukan kong yan, no, nakapokus tong kamera to. Uh, isa yung hospital pero matagal na nag-operate, mga two years na. Pero andito banda, itong mga building na to guys, hindi pa tapos, no? Ewan ko lang kung bakit hindi to binilisan. Ayan, oh, lalo na yung isa, oh, parang uh, inabandon na na. Ayan. Although meron pa mga talahiban dito. Maya-maya, pag natapos na yan, mga building na yan, itong uh, wall na kulay blue na to, bubukas ito at uh, siyempre marami ng tao dito, may trabaho dyan, no? Only uh, ang tao dito, job opportunities. Kasi daming building niya, no? Malalaki pa. Ayan. Ito lang yan makikita guys sa isang uh, uh, parte ng uh, Mega World, no? Mega World kasi ang uh, tinatayo sa ng mga building na to. Ayan. So, yon. Ganun lang guys. Si-share ko lang ang uh, kaganapan, no? Ang ganap dito palagi, araw-araw, tuwing umaga, no? Maraming nagja-jogging. Ayan, ang iba, nagtrabaho, mga call center, umuwi na. Ayan.
Ayan yung kanya logo ng S M. Ayan. Dako daw. Ayan, logo ni Dako daw yan guys. Ayan. Kung makita ka ng ganyan, ibig sabihin, pag may-ari yan eh, Mister Dako daw, ang isang mayaman dito sa Davao City. Okay guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panood. God bless us all.